Sina Chito Miranda at Neri Naig ay kilalang mag-asawang tanyag sa mundo ng showbiz at negosyo. Si Chito ay ang frontman ng sikat na banda na Parokya ni Edgar, samantalang si Neri naman ay dating aktres na ngayon matagumpay na negosyante. Dahil sa kanilang tagumpay sa kani-kanilang mga larangan, marami ang nagtatanong kung gaano nga ba kayaman ang mag-asawa. The Philippines Showbiz List presents Gaano Kayaman sina Chito Miranda at Neri Naig. Chito as Parokya ni Edgar frontman. Ang Parokya ni Edgar ay isang banda mula sa Pilipinas na nabuo noong nineteen ninety-three ng isang grupo ng estudyante na galing sa Ateneo de Manila. Nakilala ang banda sa kanilang mga original rock novelty music at kadalasang paglalapat ng kanta na hinango sa sikat na mga kanta. Bilang frontman ng Parokya ni Edgar, malaki ang kinikita ni Chito mula sa kanilang mga album, streaming royalties at concerts. Ang banda ay isa sa pinakasikat sa bansa mula pa noong nineteen nineties at hanggang ngayon ay aktibo pa rin sa paggawa ng musika at pagpe-perform. Ang Parokya ni Edgar ay tinawag ng mga local media outlets bilang the National Band of the Philippines. Noong two thousand five, naiulat na ang banda ay nakapagbenta ng six hundred thousand album sa Pilipinas mula sa kanilang unang walong album. Ayon sa isang website, ang estimated revenue ng banda ay nasa five hundred fifty-two thousand eight hundred dollars ngayong twenty twenty-four. Bukod dito, si Chito ay may mga endorsement deals at online content na nagbibigay din ng dagdag kita. Aktibo rin siya sa pagpo-post ng mga relatable at nakakaaliw na video sa social media na siyang naging daan para magustuhan pa siya ng mas maraming tao. Neri Naig as a wais na misis. Ang twenty-nine-year-old na si Neriza Garcia Naig Miranda na nagmula sa Quezon City ay lumaki sa Baguio City. Sa edad na thirty-six ay nakakuha siya ng Business Administration degree mula sa University of Baguio noong June twenty twenty-two. Sinimulan ni Neri ang kanyang showbiz journey sa reality competition na Star Circle Quest, kung saan siya ang lumabas bilang sixth runner-up. Mula two thousand four hanggang twenty seventeen, minamanage siya ng Star Magic at naging familiar face sa mga kapamilya shows. Ikinasal sila ni Chito ng dalawang beses noong twenty fourteen. Ang una ay isang civil wedding at isa namang formal ceremony ang idinaos sa Tagaytay. Mayroon silang tatlong anak, sina Miggy Alfonso, Manuel Alfonso at ang adopted daughter nilang si Pia. Si Neri ay kilalang wais na misis dahil sa kanyang matagumpay na mga negosyo. Siya ang may-ari ng Neri's Gourmet Tuyo na nagtatampok ng bottled gourmet tuyo na patok na patok sa merkado.
Taong twenty twenty-one, nagdesisyon si Neri na bumili ng sarili niyang truck dahil sa patuloy na paglaki ng kanyang nasabing negosyo. Sa isang Instagram post, ibinahagi ni Neri ang larawan ng kanyang bagong truck. Sa caption, inihayag ni Neri ang kanyang kasiyahan sa pagbili ng nasabing sasakyan. Sinabi rin niya na ang perang ibinili niya rito ay nagmula sa kinita niya sa gourmet tuyo business. Pinagsikapan nga raw niya itong ipunin para hindi na siya makapag-loan at wala na siyang karagdagang babayaran. Bukod dito, mayroon din siyang iba't ibang business ventures tulad ng mga real estate properties na pinapaupahan, isang bed and breakfast sa Tagaytay at iba pang food-related ventures. Mula sa pagiging mom of three, loving wife, certified plantita at vlogger, si Neri ay nakikipagsapalaran sa maraming negosyo sa panahon ng pandemya na ipinatupad ang kanyang mompreneur na pananaw. Pumasok siya sa mundo ng real estate at sumali sa kanyang Team Wais Worldwide ng proyekto sa pamamagitan ng pagtulong sa iba na mag-claim ng lupa malapit sa kanyang tahanan sa Cavite. Ang Team Wais Real Estate ay isa sa kanyang mga proyekto na umusbong sa panahon ng pandemya noong twenty twenty. Si Neri rin ay kilalang advocate ng pagiging matipid at praktikal sa buhay at ito'y kanyang ibinabahagi sa kanyang mga social media followers. Madalas niyang i-promote ang pagiging madiskarte at ang kahalagahan ng pagkakaroon ng passive income. Chito and Neri's Investments. Bukod sa kanilang mga negosyo at pinagkakakitaan, ang mag-asawa ay may mga properties tulad ng mga bahay at lupa na sinasabing milyon ang halaga. Noong twenty twenty-two, ibinahagi ni Neri na sila ni Chito ay bumili ng isang condo unit para sa kanilang anak na si Cash. Ang pagbiling ito ay naganap pitong buwan lamang matapos i-anunsyo ng mag-asawa na binilhan nila ng unang real estate property ang kanilang panganay na anak na si Miggy. Sa caption ng kanyang post, sinabi ni Neri na lahat ng kikitain ni Cash sa kanyang endorsement ay gagamitin sa pambayad sa condo unit at ang unit ay gagawing paupahan. Bukod sa mga condo unit na Miggy at Cash, patuloy na ini-invest ni Neri ang kanilang pinaghirapang pera sa iba't ibang arian at negosyo. Ang diskarte niyang ito ay nagpapakita ng kanilang pagpapahalaga sa paglikha ng pangmatagalang yaman. Kasama sa kanilang mga investment ang vacation condo unit nila sa Pico de Loro na kasalukuyan nilang pinapaupahan sa pamamagitan ng Airbnb, isang paraan upang magkaroon ng passive income ang kanilang pamilya. Bukod sa real estate, ang mag-asawa ay pumasok din sa iba't ibang uri ng negosyo sa Tagaytay na isang sikat na destinasyon para sa mga turista. Kabilang dito ang salon, restaurant at milk tea shop. Taong twenty twenty-two, niregaluhan ni Neri si Chito ng isang yate para sa forty-sixth birthday nito na pinangalanan nilang Margarita. Hindi maitago ni Chito ang kanyang kaligayahan habang nakapost sa tabi ng kanyang bagong yate na ayon sa geotag ng post ay nakadak sa Pico de Loro Beach and Country Club sa Batangas, kung saan mayroon din silang condo unit na pagmamayari. Sa hiwalay na post naman ni Neri, binati niya si Chito at sinabi na bilang isang wais na misis, plano nilang parentahan ang yate tulad ng iba pa nilang properties. Sa pagtatapos ng kanyang post, inihayag ni Neri ang kanyang plano na bumili ng bagong jet ski.
Noong twenty twenty-three naman ay isa namang malaking sorpresa ang inihanda ni Neri para kay Chito. Bilang regalo para sa forty-seventh birthday ng singer noong February seven, twenty twenty-three, binigyan ni Neri si Chito ng isang brand new pickup truck. Sa isang Instagram Reels na in-upload ni Neri, kitang-kita ang hindi makapaniwalang reaksyon ni Chito nang matanggap ang regalo. Ayon kay Neri, matagal nang pangarap ni Chito ang ganitong uri ng sasakyan, ngunit mas pinili nilang unahin ang mas mahalagang gastusin para sa kanilang pamilya bago ito bilhin. Ilang oras ang nakalipas, ibinahagi ni Chito sa kanyang Instagram na sa halip na gumastos para bumili ng sasakyan, mas pinili niyang ilaan ang kanyang pera sa mga investment na magbibigay ng kita. Neri and her ventures with Dermacare. Noong October twenty twenty, nagsimula ang karera ni Neri bilang endorser at franchisee ng Dermacare, isang kilalang beauty clinic sa bansa. Sa pamamagitan ng kanyang partnership sa brand, ipinakita ni Neri ang kanyang dedikasyon sa beauty and wellness industry na nagbigay daan sa kanya upang maging bahagi ng mga produktong tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabuti ng kalusugan ng balat. Nag-post ang Dermacare sa kanilang official Facebook account ng mga larawan ng contract signing ni Neri kasama si Chanda, ang may-ari ng Dermacare. Bagamat na-delete na ang post, maaari pa rin makita ang mga larawan sa Google Images kung nais itong hanapin. Noong July twenty twenty-one, masayang inanunsyo ni Neri ang pagbubukas ng ilang negosyo na siya mismo ang nagmamay-ari, kabilang ng isang branch ng Dermacare sa isang mall sa Tagaytay. Bilang franchisee at endorser, ginamit ang larawan ni Neri sa Franchise Partner Program ng Beauty Clinic noong October twenty twenty-one. Ayon sa Franchise Partner Program na matatagpuan sa website ng Securities and Exchange Commission, nakasaad dito na ang isang investor ay kailangan magbigay ng two hundred fifty thousand pesos sa Dermacare. Bilang kapalit, ang Dermacare ay magbibigay ng thirty-one thousand five hundred pesos bawat quarter sa loob ng limang taon at mag-i-issue ng post-dated check sa investor. Kapag isinuma, aabot sa six hundred thirty thousand pesos ang babalik sa franchise partner o three hundred eighty thousand pesos na kita pagkatapos ibawas ang paunang two hundred fifty thousand pesos na investment. Hindi nabanggit kung ilan ang mga nahikayat ng Dermacare na sumali sa programang ito, ngunit malinaw na marami sa mga franchise partners ang nadismaya dahil hindi natupad ang napagkasunduang kita. Nag-report ang mga investor sa S E C noong September eight, twenty twenty-three, naglabas ng advisory ang S E C na hindi na autorisado ang Dermacare na tumanggap ng investment dahil walang kaukulang permit. Ayon sa abogado ng ilang investors na nagsampa ng reklamo laban kay Neri, inakit umano ang kanyang mga kliyente na mag-invest ng milyong piso sa isang skincare business na walang lisensya para mangalap ng puhunan. Si Attorney Roberto Labe ay kumakatawan sa thirty-nine na kliyente na nagsampa ng kaso ng syndicated estafa at paglabag sa Securities Regulation Code laban kay Neri na inaresto noong November twenty-three, twenty twenty-four. Ayon sa ulat, nakakulong pa rin si Neri sa Pasay City at magbabayad umano ng halos two million pesos bilang piyansa. Ngunit ang kaso ng estafa ay walang nakasaad na piyansa.
Sa isang Facebook post ni Chito, kinumpirma niya ang pag-aresto kay Neri habang ipinagtatanggol niya ito. Sinabi niya hindi kailanman nanloko at nanlamang ng kapwa ang kanyang asawa. Hindi rin daw ito nanghingi ng pera kahit kanino man. Binigyang diin niya kung paano kinaladkad si Neri sa issue kahit na endorser lang ito at kung paano lang siya dinampot ng mga pulis. Samantala noong November thirty, twenty twenty-four, naglabas ng official statement ang legal team ni Neri tungkol sa ongoing charges laban sa kanya. Sinabi ni Attorney Aurelie Sinsuat Flo, co-counsel para kay Neri, ang kanilang pangako sa pagsunod ng sub judice rule na naghihigpit sa pampublikong komentaryo sa mga nakabinbing kaso sa korte. Gayunpaman, binigyang diin ng legal team ang kanilang pagtuon sa depensa ni Neri at sa mga pangyayari na nakapalibot sa mga paratang. Unang ipinaabot ng legal team ang kanilang pagkalungkot na hindi sila naabisuhan tungkol sa mga kasong isinampa bago ito ipasa na nagdulot ng pagkaantala sa pagpapahayag ng panig ni Neri. Binanggit din nilang ang mga katulad na reklamo laban kay Neri sa iba pang mga lugar ay na-dismiss na kaya't kumpiyansa silang maipapawalang sala siya sa tamang proseso.